Araw-araw nga ba dapat nakikipag Masama ba ito sa kalusugan o mas nakakabuti? Baka magulat kayo ha, pero alam nyo ba, napakarami palang health benefits ang pwedeng makuha sa pakikipag. May mga benepisyo ito both physically at mentally. So sa video natin na to, of course, pag-uusapan natin ang kagandahan sa ating kalusugan ng pakikipag. Aalamin din natin ang recommended o kung gaano kadalas nga ba dapat ito ginagawa at ano naman yung pwedeng mangyari sa'yo kung sobra-sobra mo ito ginagawa. O paalala lang ha, itong topic na to hindi siya para sa kabataan. Maganda ang pakikipag syempre in the context of marriage. Also, be loyal sa mga partners ninyo. Para sa mga single naman dyan, may tanong lang ako sa inyo. Are you in favor ba or okay lang ba na makipag kahit hindi mo partner o dapat ba in the context of marriage lang? So let's have a healthy discussion sa comment section. So I will add kasi sa last part ng segment natin yung ways para maiwasan ang sexually transmitted infections para sa mga single individual na may multiple sexual partners. Siyempre para sa mga taken na or may asawa na, wag na kayong maghanap ng iba, okay? O siya, baka saan pa mapunta yung usapan natin, i-remind ko lang kayo, ang topic talaga natin ay tungkol sa pangkalusugan, kung ano ang health benefits ng pakipag. Guys, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist, so expert ako pagdating sa mga gamot at usaping pangkalusugan. So doon muna tayo sa recommended o kung gaano nga ba kadalas dapat nakikita. According sa research, it is really proven na nakakaganda sa mood ang pakikipagtalik araw-araw. And yes, normal ang pakikipagtalik araw-araw. Siyempre, depende rin yun sa partner mo. May mga factors din kasi na dapat i-consider tulad ng edad, kalusugan, life events like depende kung gaano ka kabisi sa work mo, and even relationship changes. Di kasi natin pwedeng pilitin yung partner ninyo since iba yung sex drive ng bawat tao. Pero at least once and twice a week ay enough na para magkaroon ng healthy relationship with your partner. Wala naman talagang specific na dami talaga, pero maaaring makasama kung sobra-sobra na if yung normal activities ninyo sa pang-araw-araw ay hindi nyo na nagagawa. Kumbaga ba eh, parang nagiging priority nyo na yung pakikipag compared, like for example, sa pagtatrabaho. Imbis na dapat na magtrabaho kayo is priority nyo pa yung pakikipagtalik.
So, ganun na rin yung pag-aalaga ng anak nyo at iba pang kailangan gawin sa pang-araw-araw. So ngayon, ano-ano nga ba yung benepisyo ng pakikipagtalik? Magbigay tayo ng sampu. So unang-una dyan, ang pakikipagtalik ay nakakababa ng stress. Dahil ang pakikipagtalik ay nagpapalabas ng mga endorphins at oxytocin na tinatawag na feel-good hormones na tumutulong sa pagpapababa ng stress at pagpapabuti ng ating mood. Pangalawa, nakakatulong ang pakikipagtalik para lumakas ang ating immune system dahil ang regular na pakikipagtalik ay maaaring magpataas ng level ng immunoglobulin A or I G A. Ito ay isa sa mga antibodies na tumutulong sa pagprotekta laban sa mga sakit. So ayon sa pag-aaral, ang pakikipagtalik ay nakakatulong para labanan ang bakterya at viruses sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating immune system. Pangatlo, ang pakikipagtalik ay may heart health benefits dahil ang pakikipagtalik ay isang uri ng physical activity na nakakatulong sa pagpapabuti ng ating cardiovascular health at maaaring magpababa ng risk ng sakit sa puso. Actually, may mga pag-aaral rin na nakakababa ang pakikipagtalik ng blood pressure. Nakakatulong din ito para magkaroon ng balancing hormones tulad ng estrogen at ng testosterone. Pang-apat, nakakatulong ang pakikipagtalik para makatulog tayo ng maayos o mas ma-improve ang ating sleeping pattern. Dahil ang paglabas ng hormones tulad ng oxytocin at prolactin pagkatapos ng pakikipag ay nakakatulong sa mas mahimbing na pagtulog. Panglima, pagpapatibay ng relasyon. So, syempre, ang physical intimacy ay nakakatulong na magkaroon ng emotional connection at pagpapabuti ng relasyon sa pagitan ng magpartners. Pang-anim, nakakatulong ang pakikipag para mas tumaas yung self-esteem. Kasi yung positive na experience mo sa pakikipag ay maaaring magpataas ng self-confidence. Pangpito, nakakatulong ang pakikipagtalik para mabawasan ang pananakit o pain na na-experience niyo. Kasi yung paglabas ng endorphins na hormone ay maaaring magpabawas ng pain tulad ng headache at menstrual cramps. Pangwalo, ito ay nakakaganda sa ating mental health dahil ang pakikipagtalik ay maaaring makatulong sa pagbawas ng mga sintomas tulad ng depression at anxiety sa pamamagitan ng pagpapalabas ng hormones na nakakabuti ng ating mood. Pangsyam naman, para sa kalalakihan, nakakatulong ang pakikipagtalik para mapanatili ang kalusugan ng prostate dahil ang regular na ejaculation ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating prostate. Actually, according sa journal na na-publish sa American Medical Association, ang pag-ejaculate ng twenty-one times a month ay less likely na magkakaroon ka ng prostate cancer. At syempre, pang-sampu, nakakatulong ang pakikipagtalik para pumayat dahil ang pakikipagtalik ay isang uri ng exercise na nakakatulong sa pagsunog ng calories at ma-maintain yung tamang timbang natin. Aside sa sampung ito, idagdag ko na rin na nakakatulong ang pakikipagtalik sa mga kababaihan para mas ma-improve yung bladder control nila. Dahil may mga pag-aaral na nagpapakita na ang pakikipag ay magandang exercise para ma-workout ang kanilang pelvic floor muscles. Siyempre, kung sobra-sobra naman, ano yung pwedeng mangyari sa'yo? Siguro ito yung talagang um, two times a day or more than that. So una, ano ba yung pwede mong maranasan? So makaka-experience ka na parang palagi kang pagod. Pwede kang makaramdam ng pagod at panakit ng bahagi ng iyong katawan. Pangalawa, pwede kang magkaroon ng irritation sa genital area, lalo na yung mga magpartner na madalas makipagtalik. Pangatlo, pwedeng magkaroon ng impeksyon, lalo na kung after mo makipag ay hindi ka naghugas, pwede kang magkaroon ng urinary tract infection o U T I. Pang-apat naman, kung madalasan ka nakipag ay maaari rin makaranas ng pagka-burnout, lalo na kung di kayo same ng interest ng partner mo. Yung isa masyadong mataas yung sex drive, yung isa naman ay hindi. Maaari pa itong magresulta sa pag-aaway. Kaya dapat bigayan lang or meet halfway kung ano yung napag-usapan or napagdesisyonan ninyo sa inyong relasyon. Panglima, ang sobrang physical na activity ay maaaring magresulta sa dehydration. Kaya dapat dalasan din yung pag-inom ng tubig kasi kung dehydrated ka, makakaramdam ka ng panghihina. At pang-anim, pwede kang magkaroon ng hormonal imbalance dahil ang sobra na sexual activity ay pwedeng makaapekto sa hormonal balance ng katawan. Lalo na kung hindi natin ma-replenish ng maayos yung nutrition na kailangan natin. And then, syempre, kailangan din ng tamang pahinga. Syempre, maganda nga makipagtalik in the context of marriage. I mean, kasal kayo at iisa lang yung partner ninyo. Pero if ever na hindi nyo mapigilan at hindi kayo kasal, wala naman akong magagawa. Buhay nyo yan, syempre, better, syempre, magkaroon ng sex education kaysa sa wala. So if single ka at marami kang sexual partners, better na gumamit ng protection dahil napakaraming cases ng sexually transmitted disease dito sa Pilipinas. Ugaliing gumamit ng condom, napaka-effective nito para proteksyonan tayo sa sexually transmitted infections. Although may chance pa rin na mahawa ka, but at least mas lesser na lang yung chance. Again, kung marami kang sexual partners, magandang magkaroon ng regular na check-up at magpa-test para sa sexually transmitted disease. Importanteng alam mo kasi yung status mo para di ka makahawa ng iba. Then sa kababaihan naman, bukod sa paggamit ng condom, may mga contraceptives tulad ng birth control pills, I U Ds, at implants na pwedeng gamitin para makatulong at maiwasan ang unwanted pregnancies. Siyempre, the best pa rin talaga para di ka mahawaan ng kahit anong S T I or sexually transmitted infections ay yung abstinence o di pakipag sa, sa iba. Again, i-remind ko lang, mas maganda if makipag lang kayo sa inyong partner or sa inyong asawa. So ayun lamang po, kung may question kayo about sa topic natin ngayon, mag-message lang kayo sa comment section, sasagutin natin yan. Then kung na-reach nyo yung part ng video ko na to, gusto ko lang itanong if ano ba yung naging positive effect sa inyo ng pakikipagtalik sa inyong kalusugan. I-share nyo naman sa comment section. Again, ako ay isang registered pharmacist at ang focus ng channel kong ito ay patungkol sa mga gamot at pangkalusugan. Ugaliin ninyo magtanong sa inyong doktor o pharmacist tungkol sa inyong mga gamot na iniinom para na rin maiwasan ang medication error. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!